Enero twenty, dos mil twenty. Siya si Kuya Dave, ang batang kargador at ang batang nagpaiyak ng milyong-milyong Pilipino na nakasubaybay sa kwento ng kanyang buhay. Habang tumatagal ay mas lalo tayong napapahanga ng batang ito dahil kitang-kita naman natin kung ano ang pinagbago niya mula noong una natin siyang nakilala. At ganoon din naman na habang tumatagal ay mas lalo pang umiinit ang suporta at pagmamahal ng mga taong napalakas at nahamon sa kwento ng kanyang buhay. Maraming nasaktan noon at may mga napapatanong kung bakit kailangang pagdaanan pa ni Kuya Dave ang ganoong uri ng hirap ng buhay, na dapat ay nag-aaral siya at naglalaro lang kasama ng ibang mga bata. Ngunit nandun siya sa Divisoria at nagbubuhat ng sako-sakong mga gulay, mabuhay lang niya ang kanyang sarili. Naalala ko tuloy ang kwento ng buhay ni Jose sa Biblia, kung saan pinagmalupitan siya ng kanyang sariling mga kapatid at ibinenta pa nga para maging alipin sa malayong lugar. Ngunit sa dulo ng kwento ay nabanggit ni Jose sa kanyang mga taksil na kapatid na masama nga ang inyong ginawa sa akin, subalit ipinahintulot iyon ng Diyos para sa kabutihan at dahil dooy naligtas ang marami ngayon. Maaaring katulad ni Jose sa Biblia o ni Kuya Dave na dating kargador ay may mga pinagdadaanan din tayong napakabigat na pagsubok ngayon na tila ba napapatanong tayo sa Diyos kung bakit pa sa atin ito nangyayari. Ngunit sa likod pala ng lahat ng ating paghihirap ay ang kamay ng Diyos na gumagawa para sa ikabubuti natin at ng mga taong nakapaligid sa atin. Hanggat hindi pa natin naaabot o nakikita ang dulo ng ating mga problema, ay kumapit lang tayo sa ating Diyos na lumikha na siyang tunay na nagmamahal at nakakaunawa ng ating mga pinagdadaanan. Bago sumapit ang pagdiriwang ng ikatatlong taong anibersaryo ng pagkikita ni Kuya Dave at Tatay Ram, ay may malaking revelasyon nga tayong nalaman na ang inakala nating totoong ama ni Kuya Dave ay hindi pa pala siya. Sa panibagong laban na ito ni Kuya Dave ay nawa makasama pa din namin kayo para alalayan at suportahan ang kanyang puso para unti-unti niyang maunawaan ang lahat ng mga nangyayari sa kanya hanggang sa maging malinaw ang lahat-lahat. Patuloy po nating isama sa ating mga panalangin ang batang ito kasama ng iba pa nating kinupkop na maabot nila ang magandang bukas at sila naman ang magsilbing liwanag sa susunod na henerasyon. Panatilihin po nating maghari sa ating mga puso ang pag-ibig ng Diyos na siyang magtutulak sa atin para umunawa at magmahal sa mga hindi marunong magmahal. Ating panoorin muli ang aming unang pagkikita.
Anong pangalan mo?
Dave po.
Ilang taon ka na, Dave?
Dose po.
twelve. Gaano ka nakatagal dito nagtatrabaho, Dave?
November po.
November. Ah, pwede bang magkwento ka? Bakit ka napunta dito, Dave?
Inampun po ako ni Kuya Martin. Doon po ako napunta rito.
Hmm.
Ayun lang po.
Sino yun si Kang Martin?
Nagampun po sa akin.
Paano mo yun naging kilala?
Sa may Baseco po kasi dati natira. Nabaitan po siya sa akin. Inampun daw niya po ako.
Hmm. Pwedeng malaman kung nasan yung mga magulang mo?
Hindi ko po kasi alam eh.
Pwede mong ikwento sa amin kung bakit ka nawalay sa mga magulang mo?
Nung nag-away po sila, pinalayas po ako. Tapos lumayas po ako. Tapos doon pa ako napunta sa Baseco.
Ah, okay. So ang nangyari pala, nag-away yung parents mo, tapos pinalayas ka?
Yung stepfather ko po.
Ah, oh, oh my God. Nasaan yung father mo?
Hindi ko po alam.
So yung kasama pala ng mother mo, stepfather mo lang?
Po.
Kung naririnig ba ng magulang mo, wala ka bang message sa mama mo? O kaya sa magulang mo?
Wala po.
Hmm. Pwede bang malaman kung bakit ka naiiyak? Sige lang, baka may gusto kang sabihin sa mama at papa mo.
Wala po ako sasabihin sa kanila eh.
Ah, pwede ko bang malaman kung may mga kapatid ka?
Meron.
Yung mga kapatid mo kasama ng mga magulang mo?
Hindi po, magkakaiwalay kami.
Ah, okay. So, pang ilan ka?
Panganay po.
Yung mga kapatid mo, ibig sabihin pala mas maano pa sa'yo.
Opo.
Ano ba yun? Masakit sa dibdib ng ano mo. Baka meron kang gustong sabihin, sabihin mo lang.
Wala po akong sasabihin sa kanila eh.
Kung tatanungin kita, baka may wish ka o may gusto. Anong gusto mo?
Bubuo ulit kami pa pamilya.
So, ang wish mo, mabuo yung pamilya nyo. Medyo mahirap yung ano niya. Yung mga kapatid mo, ilang taon ba yung mas bata sa'yo?
Nine po.
At saka?
Ten po.
Nine at saka ten. Baka may gusto kang sabihin doon sa kapatid mong nine and ten. Wala ka bang close doon sa mga kapatid mo?
Meron din po.
Baka may gusto mong sabihin.
Mag-iingat lang po sila palagi.
Hmm.
Mahal na mahal ko po sila eh.
Mahal na mahal mo sila.
Opo.
Baka naman pwede mong pakiusapan yung mama mo tsaka papa mo na magkabati na sila. Baka sabihin mo lang, baka malay mo lang, pakinggan ka. Sabihin mo.
Ayoko po eh. Yung bata pa po kasi ako, di ko po na po nakita yung papa ko eh. Yung stepmother ko na lang po nakikita ko.
Hmm. Dave, pwede bang malaman yung kinikita mo kung saan napupunta?
Oh, binibili ko po ng damit.
Hmm.
Mga short. Tapos may bili din ako tsinelas.
Damit at saka tsinelas. Pwede bang malaman kung saan ka natutulog dito?
Doon po sa Tondo.
Bali, yung tinutulugan mo doon, yun yung si...
Hindi po. Yung iba po yun.
Iba pa yung umampon sa'yo, iba pa yung tinutulugan mo.
Opo.
Ganun ba? Pwede ba akong magpunta doon isang araw para kumustahin yung kasama mo doon?
Marami po kasi kami doon eh.
Matatanda ba yung mga kasama mo o gaya mo lang din?
Mga binata pa po.
Safe ka kaya doon?
Opo.
May nag-aalaga sa'yo doon?
Opo. Pinapakain niya po ako.
Mm.
Sina, pinapagaliguan po ako.
Mm. Bali yung kinikita mo, Dave, bali binibila mo lang ng damit mo, ng pagkain mo, yung sobra, saan napupunta?
Wala po. Di pa ako nagpapasobra. Yung sobra, binibili ko po ng pagkain.
Ah, ibig sabihin, wala mang sumusobra, wala kang naiipon.
Meron din po.
Saan mo tinatabi yung, na, yung may sumusobra?
Doon din po sa nag-ano sa akin. Sa Ikero din po, sa nagampon sa akin.
Ah, kumbaga, sinishare mo dun sa nag-ampon sa'yo.
Doon po pinapatabi.
Pwede bang malaman kung magkano yung kinikita mo?
three hundred po. Bumili pa ako ng isang damit.
Ah, so kumikita ka ng three hundred a day.
Opo.
Isa pa, Dave, bago tayo maghiwalay, wala kang wish sa akin, wala kang gustong sabihin sa akin?
Meron po.
Hmm.
Salamat po sa ano binigay niyo po. Tas, maraming maraming salamat po sa interview niyo po ako.
Ah, wala kang gusto, gamit o anuman.
Wala po.
Kumari, Dave, tanungin kita, may mag-ampon sa'yo.
Hindi po ako sasama. Kasi meron na po nag-aapon sa akin eh.
Sabi mo kanina, ang wish mo lang talaga ay mabuo yung pamilya mo.
Opo.
Isa na lang, kausapin mo lang. Baka may konting salita lang na pwede mong ibigay sa mama mo at papa mo.
Gusto ko po magkabati silang dalawa.
Tapos mga kapatid ko, kuhain na nila.
Para magsama-sama na kayo, no?
Opo.
Dave, thank you sa paghatid sa amin, ha. Gusto ko mangarap ka sa buhay mo na hindi habang buhay ay ganyan lang ang trabaho mo, no?
Opo.
Lagi ka lang magpipray kay God. Basta gawin mo lang yung tama at alam ko nandyan si God para sa atin lahat, ha? Nandito ako ngayon para sa'yo kung ano yung kaya kong maitulong sa'yo, no?
Opo.
Uh, basta ako pupuntahan kita dito kung ano yung kaya kong ibigay sa'yo, no? Yun lang naman ang secret dun eh. Maging masipag at makajos para makamit mo yung mga pangarap mo, no?
Opo.
So yan, kakatapos lang ni Dave ng mga kasama niyang magbaba po ng gulay. Ilang truck ba yun? Tatlo? O tatlong truck. Kumusta naman? Hindi ka napagod?
Hindi naman po.
Parang hindi ka nga ano, parang hindi ka pinawisan, no? Di ba kahapon tinanong kita na kung gusto mong magpa-adapt pero sabi mo ayaw mo?
Opo.
Ako pa lang noon gusto na kitang isama. Kasi ayaw kong nakikita kita na sa murang edad mo eh, ganyan ang ginagawa mo. Dapat sa'yo nasa school, nasa bahay lang at nag-aaral.
Oo nga po eh.
So yun po yung labas po ng tirahan po nila Kuya Martin. So ito po yung sala, so kusina, so yung mga kwarto. Ito, daan to papuntang ano kuya? C R. Oh my God kuya, ganito ka pala kadumi dito. Hindi ba mas malala ang amoy nito minsan kuya? So yan po si Kuya Martin at nakausap ko kanina, sabi ko nga po eh kung pwedeng mapuntahan ho sila dito, ma-check po yung tinutuluyan ho ni Dave at kung pwede ko din pong mahingi po yung pahintulot po ni Kuya Martin para po habang hinahanap po yung pamilya po ni Dave eh sa amin ho muna siya. Sabi naman po ni Kuya Martin, okay daw po sa kanya. Hindi po masusukat ang inyong kabutihan sa bata kasi po kahit to, uh, wag po kayo magalit ha. Kahit to ganito ho yung tirahan nyo eh nais nyo ho siyang kupkupin at malagay ho sa ano, hindi ho siya mapapahamak, no?
Kasi ko ayaw ko po yung maano, eh, ma matulad siya sa mga ibang bata, mga pariwara gano'n, mga nagsosolve, nagda-drugs, nagnanakaw.
Mm. Mm. Alis na tayo. Okay na kay Kuya Martin. Natatakot ka ba sa akin?
Aalagaan kita parang tunay na anak doon. Habang hindi pa natin nakikita yung magulang mo. Gusto mo sa probinsya, sa amin, mas ano doon, mas maluwag doon. Mas marami kang kalaro doon, mga pamangkin ko. At saka kasi bukas, Dave, gusto kitang pa-check up sa U S T. Sige na. Mapacheck yung likod mo tsaka yung pilay mo. Alagaan kitang parang hindi iba, parang tunay na anak. Huwag kang mag-alala. Gusto mo akong tawaging tatay, kuya, walang problema. Pansamantala hanggat di pa natin nakikita yung mga magulang mo. Ano? Hindi kita mapipilit. Masakit sa akin na aalis ako na hindi ka kasama. Ayaw mong alagaan muna kita. Pagbigyan mo naman ako. Hanggat
May tawag na lang sa kapatid ko.
Huwag ka naman umiyak, Dave.
Ayun eh.
Para makita ang magulang mo ay.
Bukas, kukontakin mo kami kuya.
May number ka rin naman sa akin eh.
Oo. Samahan kami.
Kaya,
Samahan kita.
Bigyan mo akong pagkakataon na mapadama ko sa'yo yung ano. Ala, nabasa na ng luha yung damit mo.
baka ano ko na, ano mo sila mo.
Tara na.
Hindi na, Dave, isang araw lang yan, Dave.
Tara na.
Oh.
Tara na. Huwag ka nang umiyak. Ha? Huwag ka nang umiyak. Tama na. Tama na. Tama na. Kanina pa yan. Malalim masyado yan. Ha? Mawawala yung kagwapuhan mo, oh.
Nawala yung kapogian mo eh.
<laughs> Sana, pag nga ako. <laughs>
Mas pumupogi ka, mas pumupogi ka na.
Love ko to eh.
<laughs>
<laughs> Ano?
Kaya mo ito sumisi.
Ha?
Kamay natin ako.
Ano ba yan, Dave? Maawa ako sa'yo. Tama na. <laughs> Ma masakit sa dibdib. Ha? Tama na. Hindi na kita pipilitin, ha? Mag-decide ka na muna, no?
Di, napapayak na rin ako sa inyo, di ba?
Sabi ko maawa ako sa'yo eh. Kaya, ano, mag-decide ka. Ha? Tama na. Tama na. At least sabi mo, nung gusto mo pa akong makita, eh, may pag-asa pa ako, no? O, tama na, tama na. Tama na.
Paalam guys. Ingat kayo palagi ah.
Mm. At uh, basta, uh, I will do my very, very best sa'yo, anak, no? Yung makakaya ni Tatay Ram mo, gagawin niya para sa'yo at uh, para na rin sa pamilya mo, anak, no? At uh, yun lang yung lagi kong sinasabi sa'yo, kababaan ng loob, pagmamahal sa ating kay God, sa pamilya, sa kaibigan, at importante sa lahat, pagmamahal mo sa sarili mo, no? Para, siyempre, pag minahal mo yung sarili mo, eh, may babalik mo yung pagmamahal na yon sa mga pamilya mo at sa mga kaibigan mo, no? Yung basta importante sa lahat, sumunod ka, kasi walang magulang na dadalhin ka sa masama. Gusto lahat sa maganda, no? At uh, siyempre, buong pamilya ko, eh, mahal ka. So, pasalamat ka na sa mga nagpaabot ng pagmamahal sa'yo.
Maraming maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayo. I love you po.
Mm-hmm. Gagawin ko yung best ko para sa'yo, no? Mm. O, sige.